Hi guys! Welcome back again on my YouTube channel. So this is me, Gillian Althea Official.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Sumama nga pala ako kay aayos kami ng sasakyan. Kasi wala na kami pambili ng bigas. So, tara guys! Diyan lang siya, guys. Papasok ko dyan. Yan, dyan, guys. Wait lang, guys. So guys, ang dami nating mangga, guys. Ayan, guys. Puro siya mangga, guys. Yan, may mga nagbubunga pa. Hindi pa siya, guys, ano, masyadong malaki. Ayan. Ayan guys, ang tahimik ng lugar nila. Ayun, may damula, guys. Ay, baka ba yun, guys? Ang tahimik, guys, ng ano, ng kanilang barya, ay, ng kanilang ano, tahanan. Mangga to, guys. Kuha tayo mamaya ng mangga. Ay, hindi. So, tara guys. Tara na. So, binigyan nga pala ako ng merindalan. Balisuso ba? Balisuso. Anong igding Tagalog? Kay duman.
Sa dahon, tae.
Oh, no! Luki ka man. Kala, mapabanwaan ka ba, antig? Masain man? Yan, duman? Duman ka, tita? Sa may parte duman? So guys, papunta po pala kami ng baya. Nandoon po daw kasi ang truck. Tara. Let's go! Guys, nasa highway na kami, guys. Papunta kami baya. Baya. Mga cemetery, ay, mga cemetery. Sementeryo, guys.
Guys, kita dun guys ang dagat. Ang ganda-ganda guys. Kaya pag umakyat kayo dito, kita nyo na. Kita nyo ang dagat. Malapit na tayo guys sa ating destinasyon. Destinasyon. Uy. Malapit na tayo guys. Ay! Maraming pataas dito guys na daanan. Kaya ang hirap-hirap. May bahay dito sila Tita Bibi. Shout out sa imo. Maria Luisa. Ayan. Malapit na tayo guys. So tara, tara, tara.
Sino ka nakakahuli?
Day pa. Guys, paaralan niya ng baya. Ang layo-layo ng paaralan nila guys. So, andito na tayo guys. Ay, wala pa pala. Kala ko nandito na tayo. Malayo pa guys. So, antay-antay lang tayo. Ito guys, ang high school guys. Malawak ang high school, digdi yo. Malayo pa tayo. Wow, ang ganda dun guys. Sa may bukirin.
Ini mo na baga? May harong sila dito. So, andito na tayo, guys.
Sabit mo.
So,
Bako dyan.
may baka, guys. Ayun, may kabayo. Nakasakay ka na sa kabayo, Papa Benteg? Ako di pa din. So, tara guys. Pasok na tayo. Guys, ito yung truck na aayusin natin. So, lalagyan lang siya ng oil. Talaga man, tahi-tahimik dito guys. So, may aso guys. Kaya mag-ingat-ingat tayo. Ay, nakasmile pa siya sa camera guys. Grabe guys. Oh, ang ganda dun guys. Oh. Siguro pag umakyat ka dun, kita mo na ang lahat. Pati si crush mo. Eme.
Oh my God!
Layo-layo naman pala dito. Kala ko ba dun lang sa malapit. So, hey guys. So, ang init na pala dito. Kaya nagsalamin ako. Ang init-init guys ng panahon natin. Dry season kasi ngayon.
What?
Bukas na pala, Biyernes Santo. Good Friday bukas. Ay, may ulan pala oh. May ulan doon oh. Pakita ko sa inyo. Wait. Ayun guys, oh, maitim ang ulap. May ulan yan. May mga ulan-ulan yan. Sana nga umulan kasi ang init-init naman.
So guys, ayun, pauwi na nga pala kami. Antayin lang natin matapos. So, uwi na din tayo maya-maya. Boring na ako dito guys. Wala akong kalaro. Char. What? Hindi ko na kailangan ng kalaro. Nasa-shoutout na lang ako. Para masaya. Sino pa? Sino nga? Ng classmate ko, shoutout sa inyo. Shoutout pala sa mga kaklase ko dyan. Hi, hi naman kayo. Comment lang kayo sa comment section. Lahat ng classmates ko, shoutout. Pati sa mga kapamilya ko dyan. Shoutout sa inyo. Shoutout kay Baby Lynn. <laughs> Kay Lovely. Ayan. Sasama daw siya sa vlog ko. Kaso hindi naman siya nakakasama dahil may ginagawa naman akong iba. Kaya hindi kami nakakaayos ng vlog. So, mag-iisip pa kami ng content kung anong content ba ang gagawin namin dalawang magpinsan. Shout out sa inyo dyan. Hi, hi naman kayo for my vlog. Sige na muna. Bye-bye na muna. So, ayun guys. Pauwi na kami. Andito na si... Ay, wait lang. Andito na si...
Naghintay ka ba?
Ang tagal naman ni Papa Bintog.
Wala na! It's a prank!
So, pauwi na pala kami guys. Ayan. Natapos na rin ang aking pag-aantay. Kanina pa yung sirit na sirit. Tingnan nga natin. Pakita ko sa inyo guys. Ano yan guys? Baka mamaya pasabog. Ay, tubig siya guys. Tubig siya guys. Ayan. Kanina pa yan. Hindi ko lang pinapakialaman. Yan lang pala. Ano? Ayan po, si Papa Bintog. Tapos na kami guys. Ha? Pero may bulos? Malapit na tayong umuwi guys. Ayan, pinapaandar lang yung sasakyan. Tinetesting ba? Yung wolf cut ko kanina guys. Oh, nagpa-wolf cut kasi ako guys. Hindi halatang masyado guys. Hindi halatang masyadong wolf cut talaga siya guys. Gusto ko talaga guys yung wolf cut, yung wolf cut. Kaya, hayaan mo na siya. Straight kasi yung buhok ko guys. Kaya, Hindi siya halatang wolf cat. Pero wolf cat yun guys. So, tara na guys.
2,000 years later.
Guys, ayun nga. Pauwi na kami guys. So, papakita ko ulit sa inyo yung daanan para makapunta sa baya. So, tara. So, guys, ayan na nga. So, ito yung garden nila guys. Tsaka ito yung court. Guys, bye-bye na. See you on next vlog. So, don't forget like and subscribe my channel. And hit the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. So, bye-bye na guys. Dagat. Yan, tinatawag namin siyang Ogtok. Para guys, may nasusunog dun guys. Oh. Ang ganda dito guys. Kitang-kita ang lahat.